Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang Senate budget hearing involving DepEd. Of course, pag sinabi nating DepEd, eh nandiyan si V P Sara. So let's try to analyze kung paano ba nagtanong itong si Senator Raffy Tulfo. So, medyo laliman natin kung bakit ganun yung mga klase ng kanyang mga tanong. Sinabi niya na kapag hindi niya daw ginawa ang ganitong pagtatanong, ay maaari daw sabihin na siya ay remiss sa kanyang obligasyon bilang senador.
I would like to put on record my manifestation of support for the budget of DepEd as a courtesy to our Vice President, Sara Duterte. However, I have some few questions and suggestions na kailangan ko pong i-raise kasi if I don't do that, I'll be remiss of my duty as a senator na nilapitan na maraming mga magulang na mag-aaral sa public elementary and high school para ilabas yung kanilang mga hinaing.
O tandaan natin, ano ba muna ang obligasyon ng isang senador? Ang obligasyon ba ng senador ay magpatupad ng batas? Mukhang hindi yata naiintindihan ni Senator Raffy Tulfo kung ano ba talaga ang kanyang obligasyon bilang senador. So bakit naman siya magiging remiss sa kanyang obligasyon kung hindi niya tumatatanong sa DepEd? Pansin ninyo, pinasok na naman niya yung salitang mahihirap. Actually, in-enumerate pa niya yung ilang mga masasabi nating mahihirap sa ating lipunan.
Na karamihan sa mga magulang na ito ay mga mahihirap. Tricycle driver, jeepney driver, kasambahay, security guard, vendor, factory worker, pahinante, et cetera. At karamihan sa kanilang mga hinaing ay pare-pareho lang ang sinasabi.
Hindi ko makita kung anong purpose niya para i-enumerate niya pa ito. Kung balak naman niya magtanong, eh ba't hindi na lang siya magdiretsyo ng pagtanong? Bakit kailangan parang humingi pa siya ng simpatya? Siguro para madinig ng mga kababayan natin na ang kanyang pagtatanong ay laan para sa mga mahihirap.
Ang budget ng DepEd pagdating sa M O O E, forty-eight billion pesos a year. And yet, every single day, nakakatanggap po ako ng reklamo mula sa mga Magulang ng mga mahirap natin mag-aaral para sa kontribusyon. At ang eskwelahan ay nagsasabi through the P T A, Parents Teacher Association, in the guise of voluntary contribution, when in fact it is a required contribution, mandatory contribution, contribution para sa chalks, floor wax, pintura, varnish, T V repairs, electric fan, test tube, and laboratory materials. Kasama dyan yung printer.
Okay. Sinabi niya, every single day, nakakatanggap siya ng reklamo. So, hindi ba mas maganda kung yung every single day na report sa'yo at pagrereklamo, eh dala-dala mo dyan sa Senado para maipakita mo do sa concerned agency or department na talagang may nagrereklamo every single day? Eh, ang problema sa inyo, puro salita kasi yun nadidinig namin. Wala kayong pinapakitang anuman dokumento. So, paano natin mapapaniwalaan na every single day nga, eh may lumalapit sa iyong magulang at pare-pareho lang ang sinasabi nilang reklamo laban sa mga teachers, laban sa DepEd? Paano magiging every single day? Eh, ilang taon ba tayong walang face-to-face classes? Ibig ba sabihin, kahit nung halos dalawang taon na walang klase sa eskwelahan, humihingi yung P T A? Kailangan mag-contribute yung mga P T A sa pagpapagawa ng school? Wala ngang klase, di ba, sa eskwelahan? Online classes lang.
At alam ko po, yan ay napapaloob sa supplies and equipment na meron pong bilyones na budget from DepEd.
Mapapansin niyo po na lagi niyang binabanggit yung taas ng budget ng DepEd. Dito pinapalabas niya na saan napupunta yung pera? Bakit humihingi pa ng contributions sa mga estudyante gayong ang laki-laki ng budget ng DepEd? Tandaan natin, uh, si Senator Raffy Tulfo ay pumapangalawa sa survey sa pinipiling maging uh, presidente sa susunod na eleksyon. So, mayroon kayang mali siya ang kanyang pagtatanong dito na parang gusto niyang palabasin na marami kayong budget? Saan nyo dinadala? Dahil humihingi pa ng contribution yung mga teachers through the, through ha, through P T A. So, kung ang mga teachers, no, ang mga teachers ang sinisiraan dito ni Senator Raffy Tulfo at ang mga teachers ay under sa DepEd, lumalabas na si V P Sara ay weak leader?
Dahil hindi niya nasasawata itong mga ginagawa ng mga teachers na humihingi daw ng contributions na in the guise of voluntary contributions when in fact, mandatory naman daw. Ito pa, sinabi niya na every single day ay may nagrereklamo sa kanya.
Senior Citizen, maayong hapon.
May hapon po.
Okay, sige po, pakikwento ho itong inyong uh, gustong isumbong, ma'am.
Um, no ano po, no October seven po, nagpatawag ng homeroom P T A.
Okay, P T A. Sige.
Dito sa, oo,
Ito ba yung sinasabi niya nagrereklamo? Eh, twenty sixteen pa to eh.
Mm-hmm.
sa room po namin. Tapos, yun nga po, may, ano, may hiningi po silang contribution para daw ipagawa ng pader.
Sinabi nila, aprobado raw po ng P T A, tama?
Opo.
O, sandali lang po, mama. Si Madam Francisca Peñosa, grade one teacher. Naku, grade one pa talaga ng mga...
Pinagkasunduan yan, yan, yan ang kanilang kagustuhan. Hindi yan lang sa akin.
Aha. Kana ba? Oh.
Oo. Sino may reklamo? Pwede ma, ma masabi kung sino pangalan nagreklamo?
Oh, sige, sige. Uh, ihatag ko sa imo, ma'am. Uh, kuha ka og papel og ballpen para ihatag ko sa imo ang pangalan og uh, pati cellphone number pa gihapon. Okay, ready ka na?
Ah, sige, sige ha.
Oh, oh sige ha. So, pakisulat lang ha kanang pangalan.
Ah, teka. Ipaminaw kay naay nami, naay nitawag ni ma'am.
Oh, sige, sige ha.
Sige, inom ka.
Susulat mo na kanang pangalan nagsumbong sa imo ha.
Ah, sige.
Okay. Ang pangalan niya og si Juana oh, de la Cruz.
Juana? Na, wala akong parent na Juana ha.
Juana. Og ang iyang address. Oh, one two three.
One, two, three. Say one, two, three.
Oh, Pilipinas Street,
Pilipinas Street?
Republic of the Philippines. Kes, oh.
Sir, sir.
Ah.
Pwede ba wag kayong mag-aksaya ng panahon sa mga taong tulad niyan? Hindi ito, wala akong parent na ganito.
Ma'am.
Ganito ba dapat ituring ang isang teacher? Na habang nagtatanong ng matino kay Raffy Tulfo, eh pabalang at paloko pa ang kanyang pagsagot. Of course, kailangan malaman ng teacher yung identity no nagrereklamo. Kung totoong may valid, no? May valid na complaint laban dun sa ginawa ng P T A para sa contribution.
Ma'am, bawal yung pagsisingil-singil ha, ng kontribusyon para sa pagpagawa ng eskwelahan.
Actually, Senator Raffy Tulfo, mali ka. Mali yung sinasabi mong hindi pwedeng magbigay ng voluntary contributions ang member ng P T A. Dahil ayon sa twenty nineteen DepEd Guidelines Governing Parents Teachers Association, ang sabi rito, a P T A is authorized to collect voluntary contributions from parents, guardian, members once it has been duly recognized and given a certificate of recognition by the school head. Malinaw, pwede.
Noong taong twenty twelve ay meron din nilabas na polisiya tungkol dito. Ang pagbibigay ng anumang halaga na nagmumula sa P T A members ay dapat na voluntary. Hindi sinasabing bawal ito. O ito pa sinasabi, Policy on Collection of Contributions. Cognizant of the need of an organization for adequate funds to sustain its operations, a duly recognized P T A may collect voluntary financial contributions from members and outside sources to enable it to fund and sustain its operation and implementation of its programs and projects exclusively for the benefit of the students and the school where it operates. The P T A's programs and projects shall be in line with the school improvement plan. So ano pong polisiya yung sinasabi niyong bawal ang voluntary contributions sa mga miyembro ng P T A? Pakilabas nga po.
Okay?
Sir, teka muna, sir.
Ma'am.
Pangalawa lang, ah, pangatlo na ako, finishing na ni sir. Tapos ng ibang teacher, pero hindi, hindi ako, kung hindi sila ang sumang-ayon, ng, kung hindi sila, hindi ito kasunduan, kung ayaw nila, hindi ko naman ito pinupursige. Wala akong parent na ganitong pangalan.
Ma'am. Nope.
Saka maliwanag sinabi nung nagrereklamo na P T A to, desisyon ng P T A. Hindi teacher ang nagdesisyon dito, hindi principal. Naghain lang ng project ang principal at bahala ang P T A kung magko-contribute o hindi. So kung ayaw ng magulang na mag-contribute, it's voluntary. Remember? Kaya pwede namang siyang hindi mag-contribute kung gusto niya. Hindi naman siya madidimanda ng P T A kung halimbawa hindi siya magko-contribute.
Wala nga, sinabi ko lang yan, gawa-gawa, himo-himo ko lang. Siyempre, hindi ko ibibigay sa yung tunay ng pangalan nung nagsumbong, ano ako, si Raulo. Hindi ko gagawin yon.
Ganito ba dapat talaga itrato ang isang guro? Samantalang yung complainant, hindi mo pa talaga kilala yung identity. Ito, pinangalanan mo yung guro, tapos tinatrato mong ganyan? Kinakailangan niya ng identity ng tao kung sino yung nagrereklamo talaga para malaman kung may katotohanan ba yung reklamo.
Ang alam ko, si Raulo, ang mga makuku- ma- makukulit.
Sir, may minutes ako dito, sir.
Pakinggan nyo ha, sinasabi ng teacher na malinis siya rito. Pero binabara niya. Hindi niya hinahayaang magpaliwanag yung teacher tungkol dito. Samantalang sinabi niya na na P T A ang nag-decide ng pagbibigay ng contributions. Hindi ang school ang nangongolekta ng pera. Decision ito ng P T A.
Ma'am, ma'am, baka, baka ma'am, eh, ikaw ay makakasuhan.
Sir, may
Pag, mag, pag ayaw mo makinig sa akin,
O tignan mo, ayaw niya pang pagsalitain yung guro. Gusto niya, sundin lang yung gusto niya. Kasi kung hindi makikinig sa kanya, maaari siyang idemanda. Pero alam niyo ba na marami nag-react dito laban sa mga sinabi ni Senator Raffy Tulfo?
Hindi ba sa tinagal-tagal ng panahon, dapat may nagawa na rin siyang ipatigil yan kung gusto niya. Dapat pumunta na siya sa korte. Tinulungan niya yung nagrereklamo magsampa ng kaso sa korte kung gusto niya mapahinto yung voluntary contributions na sinasabi sa P T A. O ayan ha, maliwanag ha, twenty sixteen pa to. Eh hinahanap ko nga yung sinasabi niyang every single day may nagrereklamo tungkol dito. So balik tayo sa issue natin ngayon, sa Senado. Hindi ba nakahingi si Senator Raffy Tulfo ng ebidensya? Let's say yung mga, mga logbook, yung mga voucher, yung mga resibo na ini-issue ng uh, opisyal, no, ng P T A sa bawat kontribusyon ng estudyante o mga magulang ng estudyante. Halimbawa, resibo para sa utility bills, resibo para sa chalk. Meron ba siyang ipinakitang ganito? So paano natin paniniwalaan na totoo ngang nagkakaroon ng contribution ang mga magulang para sa pagbabayad ng kuryente ng eskwelahan?
Isa pa po or ilan pa po sa mga uh, sinisingil ng mga public schools sa mga mag-aaral, ng mga magulang, ay utility bills. Yung bayad para sa kuryente ay hiningi, hiningi ng contribution na para magbayad ay yung mga mag-aaral. Yung bayad para sa janitor, yung bayad po para sa mga security guard, yung bayad po para sa repair ng C R, and pati po doon sa field trip na sana po ay libre.
Dito pinapalabas si Senator Raffy Tulfo, lahat na ng bayarin ng school, eh mga magulang na ng mga estudyante ang nagbabayad. Janitor, security guards, utility, chalk, ano pa ba? E di parang wala nang ginastos ang DepEd. Yung ba yung gusto niyong iparating sa taong bayan? Na kahit bilyong-bilyong piso ang natatanggap ng DepEd bilang budget, eh mukhang wala namang kinapupuntahan dahil yung mga magulang ng estudyante ang napipilitang magbayad nitong mga gastusin na to. Yan ba yung gusto niyong paratingin, Senator Raffy Tulfo?
Nung naging issue ito, nung may tumawag sa kanya sa Wanted sa Radyo noong twenty sixteen, meron siyang nasa isip na eh kung bakit ngayon ganito ang tanong niya. Ang sabi niya noong twenty sixteen, nang nangyayari yung mga ganitong klaseng pagkuha or pagsingil ng contributions, instead na ang DepEd ang nagbibigay ng pera, ay dahil daw may korupsyon. So tinatanong niya ba ito ngayon sa panahon ni V P Sara na nagna-number one sa survey sa pagka-presidente para iparating sa tao na may issue ng korupsyon? Ito ang sabi niya, saan napupunta ang bilyones na budget ng DepEd? Sa korupsyon. Kaya nga pinapayagan ng DepEd na mangolekta ang mga public schools sa mga parents through P T A para mapagtakpan ang kanilang korupsyon. Tapos ngayon same issues pa rin. Ibabato niya ngayon during the budget hearing ng DepEd. So ano ang nais niyang iparating dito? Na kaya hindi nawawala ang koleksyon through P T A ng mga eskwelahan ay para mapagtakpan ang korupsyon ng DepEd?
Ang tanong, can somebody run me through, papaano po ba nadidistribute, nadidisburse yung billions and billions of pesos para sa mga nabanggit ko? How is it being distributed at bakit po hindi nakakarating sa mga eskwelahan?
O pansinin, inuulit-ulit niya yung salitang billions and billions of pesos na nasa DepEd na tinatanong niya kung saan ito napupunta. Sabay, tiimbagang na parang, mm, may something fishy.
At bakit po hindi nakakarating sa mga eskwelahan na marami sa kanila mga guro? In fact, I talked to some of them. Of course, I'm not gonna mention their name for obvious reason. Wala na po nakakarating sa kanila, kaya ang nangyari, nagre-remedyo po sila.
Oh, ayan na naman siya. Nagbanggit na naman na meron siya nakausap. May mga sources siya. Pero hindi naman siya nagbabanggit kung sino. Ni hindi nga niya dinala dito para maging witness. Na magpapa, na magpapatunay na yung kanyang mga sinasabi ay may katotohanan. Ang hirap kasi magbintang lang ng magbintang na wala po tayong ebidensya. Kailangan sabihin mo yung source mo. Kasi luma na yung kwento mo eh. Ngayon ibabato mo yung issue before sa DepEd. Panahon pa yan sinasabi mo ni Secretary Luistro. Tapos ngayon ibabato mo sa bagong DepEd Secretary. So magpakita ka ng latest na sinasabi mong maling paghihingi ng contribution ng P T A. Para masagot naman ng tama ng opisina ng DepEd.
Uulitin natin ha. Noong twenty sixteen, kung iniisip niya na yung contributions na hinihingi daw sa mga magulang ng mga estudyante ay parte ng korupsyon ng DepEd. Pero ngayon, ito ay muli niyang binubuksan sa panahon ngayon ni V P Sara. So, ibig sabihin, nagbibintang din ba siya na may korupsyong namumuo sa DepEd? So, kung ang mga teachers, no, ang mga teachers ang sinisiraan dito ni Senator Raffy Tulfo at ang mga teachers ay under sa DepEd, lumalabas na si V P Sara ay weak leader dahil hindi niya nasasawata itong mga ginagawa ng mga teachers na humihingi daw ng contributions na in the guise of voluntary contributions when in fact mandatory naman daw. Definitely, hindi dapat kasama rito yung mga nireklamo sa kanya na sinasabing panloloko ng mismong teacher. Iba po ang pinag-uusapan dito, yung mga voluntary contributions para sa ikagaganda ng school na napagkasunduan sa P T A. Hindi pa po tayo tapos ha, may susunod pa po tayong pag-aanalisa. Kasi alam ko lang pong alam niyo na yung nangyari dito. Pero i-analyze natin kung ano ba ang nangyari. Bakit ganun? Tandaan natin, ha? Ito malamang, it, itong dalawang to maaaring maging magkatunggali sa posisyon ng pagkapresidente sa susunod na halalan. Kaya, medyo tignan-tignan nyo ang mga galawan nila. Okay? See you next time! So hanggang sa susunod, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.